Umaga na naman, di-deliver na naman siya. Ganito po kami pagka umaga. Mga binubuhat niya case. Yung ibang order po, chinachat lang sa kanya, tapos ayan, di-deliver. Nagtitinda po ako ngayon half day. Hugasan ko na to kagabi, linisan ko lang ulit. Eh, kawawa naman tong payong <laughs> payong namin, oh. Na ano to eh, bumangga dun sa dinaanan niya, oh.
Pagkatapos ng pagkasamba, ito na ang trabaho namin.
Ayan, oh. Tapos samba. Tuloy-tuloy na naman ang araw. Saan banda yan eh?
Wala.
Lapit lang. Oh, payong mo, oh. <laughs> Kabago-bago niya na. May isang case pa nga habol. Ito. Eh, Marilo. Para isang daanan na lang. Oh, kawawa na tong payong mo, oh. Palitan na natin na naman.
Tanong mo sana. Na.
Palitan natin to, oh. Alis na siya para maatid niya tong una. Tapos, ayan, babalik na naman.
Pero ko po kay Marla.
Mm-mm. Puro coke. Han, tawag ka.
Na? Ali ba?
Bye po.
Wa.